Hi guys! Good morning! Ipapakita ko po sa inyo ang update dito sa aking pinapagawa na function hall na bubong. Makita mo yung, oh, tingnan nyo, oh. Ayan. Tapos na siya, guys. And alam niyo ba guys, wala nang tulo itong ating bubong na to or yung yero na to kasi kung makikita niyo ito dito, oh, ganito kahaba yung bubong before. Tapos, putol siya kasi ito lang yung, ganito lang kahaba yung isang plego ng polycarbonate. Pinagdudugtong siya dito. Tingnan niyo yung nagdugtong. Pakita mo yung, oh. So ito yung disadvantage. Maganda siya pero pag nilagay na, pinagdudugtong kasi yan siya. Eh pag sobrang init, gumaganon siya, oh, galuko siya. Ha! Mapilo siya, so mabuwag siya. So ang tendency, tutulo, nawala yung ano yung pinagdidikit niya, tutulo siya. Ngayon, nagano kami dito nila ni Mama, nagpagawa kami nito, special cut ang tawag. Special cut tawag nito, Ma? Special cut? Pwede pala yung ganun, special cut. Mas mahal lang siya. Kung gaano kahaba yung bubong namin, ganun kahaba yung cut or yung size ng color roof na pinagawa natin. So, hindi na siya pinagdugtong, diretso siya. Kaya, yun ang dahilan kaya tumutulo before kasi nagdugtong siya. Yung pinagdugtungan niya yung tumutulo. Hindi siya pwedeng i-overlaps kasi yun talaga yung kailangan ipagdugtungin siya. Kaya meron siyang ano eh, pangdugtong na material. Ngayon, eh, dahil gumaganon siya pagtanghali, sobrang init, nawawala yung pinagdugtungan niya. Ngayon, hindi na siya kailangan pagdugtungin. So, kita niyo. Oh, di ba? Sabi nila, mabigat kasi yung color rope. Siyempre, tinanggal namin yung mga maliliit na mga bakal. Pinalitan natin ng malalaking bakal. Ngayon, pipintirahan na lang yan siya. Tapos na dito. So, hindi namin na continue yung paggawa kahapon kasi merong nakarent dito na nag-birthday ng first birthday party. So, ito, may birthday kahapon dito si Nicolay. Happy birthday! Dito na sila.
May play dala
Ang kani siya, special cut gyapon siya. Mura gyapon kahaba.
Special cut siya.
Para kahaba to.
Walay, mubo man na.
Wala siya wala niya overlap sa dito pag-ayo.
Wala ka na may kwa. Sangko man. Ini na balik gamay. Gamay ra kay na may bubong baya.
Dito lang sila sa kabila. Tingnan yung pinagdugtungan, oh. Yan yung pinagdugtungan niya. Diyan siya tumutulo. Dito na area. Yan, yung nakalagay dyan. So, ito yung tanggalin na nila dito sa kabila. Mga 2 days, wala na yan. Isang araw lang na ikakabit niyo yung bubong. Tapos dito na sila sa gitna. Tapos lahat ng polycarbonate na tinanggal, ipalalagay namin dito.
Dito. Dito siya igaganon. Yan, hanggang dyan. Diyan ilalagay ang polycarbonate.
Tapos napadayon siya.
Tapos meron, tanan muna natin. Tanaw na.
Kanopi.
Tanaw sa nato, butngan pag butngan pa.
Pwede balain.
Butngan pa.
Butngan kay para gyud nga walay kamusulod ba gud ang adlaw gahapon?
Salibo?
Daw sa lili ba?
Tanaw sa nato okay na ba sa tanawon?
Oh.
Kay kani butngan ginidanin no. Kani butngan ani para radto.
Oh, ngadto.
Kay dinhi mo kusog kay taas mo kaysa na siya sa paghangin mauno nani. Kani ma consider mo dani nga dili okay ra man pero tapos yung mga tinanggal na mga bakal diyan na maliliit, ganin mo din eh.
Oh, railings.
Ang dami magamit ito kay ano magisunsun kang iro.
Sunsun siya. Tres ra ka luwag sa bangag para di mo
Lalagyan to dito ng railings, guys.
Para di mo sulod ang iro.
Para may mo siyang kulungan, para yung dili namin magsabong. Wala nagsabungan dili pabutkan ng railings klaro kaayo.
Para magunay privacy. Nasa
Lagan dito ng railings, paikot lahat. So, magiging close na to dito. Kasi sayang kasi yung mga tatanggalin doon ng mga maliliit na mga bakal.
Tapos like sira diya oh.
Tapos lagyan ng ano dito. Dito yung digulong na pinto. Kasi railings din siya pero paano i-close, sobrang lawak. Hindi lang pwede itong permanent dito. So kailangan yung dulo pag ano doon.
Sliding.
Sliding, tapos babalik na naman dito. So dyan open to dito. Pag may private event or pag gabi, sarado siya kasi yung mga iro dire nag-video. <laughs> So, yan yung update natin, guys. As dito, guys. So, ngayon pa sana kami mag-drain or mamaya or bukas. Sa drain namin kasi ay nalibang, Ginoo ko. Lutaw ang tubol.
Ay, nalibang.
Kamo man daw laman daw naligo gapon.
Bako, nalibang si Bako.
Ikaw nalibang.
Itong bata mo itong nalibang.
Kita ka sa CCTV, dagan-dagan.
Hoy! <laughs> Dili, oy, si Bako.
Tanggal, oh. Sana hindi na matanggal. Matibay na ka na ng bubong ma.
Oh, pili na mo kaya ka na mga bracing niya.
Ang iyang kuan ba? Ang iyang
Pili na ba naganan?
To. Pili na dagdagan sa taas.
Dagdagan
Ah,
Akpas na mo diya kay dapat tumanon ba gyapon ni Bernes.
Kailangan dapat ng Bernis kasi guys kasi sa meron na naman ang current dito.
Oh, kailangan
For your
Gani ay paso na to, di na to tagtag Merkulis sa tumuman kay ang ulan basig sayo.
Gahakot na po ng mga guys, mga hala. Kasi dito po sila magtatrabaho ulit. Tapos na kasi doon sa kabila. So next nila ay ito.
Tangtang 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 tanan. Walay walay buwatan na.
Ayun na guys. Sisimulan na po nila ngayon.
Mata na to karon.
Ayun na guys, ano na po magwi-weld. Tatanggalin na po yung mga plastic na yan na bubong at papalitan na po. At ngayon po magsisimula dito kasi tapos na doon. Ito na yung mga gamit, ready na po. Tatanggalin na po nila guys. Sila ay nag-prepare na po sila para pagtanggal ng ano, plastic na bubong ay diretso-diretso, kaya nag-prepare sila. So ilan kaya nga akyat? Ayun na guys, nag-ano na po sila, nag-welding na po yung iba. Dinikit po para mas mahaba siya. Ito si Madam nakatingin po si Madam ngayon, siya po nagbabantay. Diba? Ayan na guys, tinanggal na po talaga yung bubong plastic. At sisimulan na po yung iba kasi nag-ano na sila. Sinisimulan na po nila yung mga bakal para mas mahaba at ano dito, magkasya dito sa ating pinapagawang bubong na color. Ayan na. Si Daddy. Ganyan ang trabaho guys natin.
Ayan guys, tinanggal na po yung isa. So, ilalagay po doon sa kabila para, diba? So, ayun na guys, oh. Maganda na talaga, makita talaga natin yung ano. Ito na guys. Diba? Oh. Ayan lang guys.